Wow. ano ko pala? Diyan na magugugosan ng punto? Please No. Oh, may sugar cane din dito. Sa so, sahaya sugar cane. Yes sugar cane. Yung shawarma. Mga ah, balang pina ng king shawarma. Here ah. the Rose Garden. Dami. Oh. ako kasi sa mga Kita Di na 'yung taong sinasamba ninyo pa. May Sorry. Stay uh -huh. Uh -huh. Okay. Sa uh ngayon, -huh. okay.

Wow mm. <laughs> uh -huh. Yun okay. ako mm -hmm. This is the dessert Salado Salado Egg Oh, yung pasta Wow, wow.